Sa Mexico, dalawang babae na nagngangalang Lucia at ang kanyang anak na si Carla ay naghahanda na umalis sakay ng motorsiklo para magtrabaho. Habang nagmamaneho si Lucia, hiniling ni Carla na huminto dahil nararamdaman niyang susuka siya, at agad na huminto si Lucia, at habang sumusuka si Carla, may napansin siya sa lupa at siya ay nagimbal. Samantala, sa isang malapit na beer house, isang captain ng Special Force na nagngangalang Guerrero ay nakikipag-inuman sa isang kaibigan habang off-duty. Paglabas nila, napansin ni Guerrero sina Lucia at Carla na hinaharas ng grupo ng mga lalaki. Sinikap ng kanyang kaibigan na balaan si Guerrero na ang mga lalaki ay hindi pangkaraniwang mga kriminal, ngunit agad na pumasok si Guerrero, nilabanan sila at pinasuko ang kanilang pinuno na si Roman. Nang dumating ang mga pulis sa eksena, itinutok nila ang kanilang mga baril kay Guerrero, ngunit ibinato niya sa kanila ang kanyang badge at I D. At mabilis na kinumpirma ng hepe na siya ay bahagi ng Special Force at ibinaling ang pag-aresto kay Roman at sa kanyang grupo. Matapos nito, lumapit sina Lucia at Carla kay Guerrero at sinabi sa kanya ang kanilang nakita. Ibinunyag na natuklasan nila ang mass grave ng sampung sundalo na nawala matapos magsagawa ng operasyon sa kalapit na gubat, isang lokasyon na pinaniniwalaan ni Guerrero na hideout ng pinuno ng kartel na nagngangalang Urias, na ngayon ay pangunahing suspect sa krimen. Samantala, si Urias ay nasa kanyang hideout habang nanonood ng mga balita nang dumating ang kanyang kapatid na si Roman, at isiniwalat na binayaran ng malaki ang mga pulis. Ipinaalam ni Roman kay Urias ang nangyari, kasama sina Lucia at Carla na nagulat ng insidente kay Guerrero. Pagkatapos ay isiniwalat ni Urias na si Guerrero ang pumatay sa kanilang ama ilang taon na ang nakararaan, ngunit si Guerrero ay hindi madaling itumba at dapat gumawa ng masusing plano. Kinaumagahan sa kanilang bahay, sina Lucia at Carla ay biglang pinasok ng grupo ng mga lalaki at dinukot sila. Kasabay nito, si Guerrero at ang kanyang team ay nasa isang briefing ng isang operasyon para sa pag-aresto sa tinyente ni Urias, na kampante lamang at madalas sa isang malapit na restauran. Pagkatapos ng briefing, tumuloy sila sa lokasyon, kung saan ang ilang miyembro ng team ay nagpanggap na mga sibilyan habang ang iba ay nagsilbing backup. Nadatnan nila ang target na tugma tulad ng sa impormasyon at agad siyang pinalibutan. Ang target ay nag-alangan na lumaban matapos malaman na ang grupo ay Special Force at sumuko. Bago sila umalis kasama ang target, sumubok ang isa na barilin ang grupo, ngunit agad na pinabagsak ng kanilang sniper na si Polo. Pagkatapos tumawid sa ilog, ay nakipagkita sila sa mga opisyal ng bilangguan na maghahatid sa nahuling target sa bilangguan. Nang maglaon, pinuntahan ni Guerrero ang kanyang commander, si Coronel Josefo, upang iulat ang tagumpay ng operasyon at binati siya ng koronel at ang kanyang pangkat. Dahil dito, binigyan sila ng koronel ang bagong misyon na hulihin si Urias, na agad namang tinanggap ni Guerrero. Nakaharap din niya ang kalihim ng depensa, si Arvizu, at inimbitahan si Guerrero para uminom. Gayunpaman, tinanggihan ni Guerrero ang alok ni Arvizu, na nagpaliwanag na dadalo siya sa kaarawan ni Polo, ang pinakabatang miyembro ng kanyang koponan.
Samantala, muling nagkita sina Urias at Roman, kung saan kinumbinsi ni Urias ang kanyang kapatid na huwag harapin mag-isa si Guerrero dahil ito ay mahusay na sundalo at maaari siyang mamatay. Hinimok niyang iwasan si Guerrero pansamantala hanggang sa makaisip siya ng plano para itumba siya. Maya-maya ay may kinatagpo si Urias, at ito ay si Arvizu, na nagbenta ng impormasyon ni Guerrero at binigyan si Urias ng G P S tracker para sa cellphone ni Guerrero. Samantala, ang iba pang miyembro ng koponan ni Guerrero, si Teniente Tank, ang pinakamatanda, si Combo, ang medic ng team, at Toro, ang espesyalista sa armas, ay nakatanggap ng balita na binigyan sila ng tatlong araw na bakasyon at nagpasyang ipagdiwang ang kaarawan ni Polo sa kabilang bayan. Pagdating ni Guerrero, naghanda silang umalis at nagpakuha ng litrato sa isa pang sundalo. Habang nagmamaneho sila, plano nilang gawing kakaiba ang kaarawan ni Polo dahil lahat sila ay parang nakababatang kapatid turing sa kanya. Ngunit bigla silang tinambangan ng mga lalaki sa isang sasakyan. Sa kabutihang palad, ang grupo ay alerto at tinumba agad ang mga umaatake. Habang naghahanap sila ng ilang impormasyon kung sino ang mga ito, dumating ang isa pang sasakyan at pinaputukan sila, at napilitan silang tumakbo sa kalapit na kakahuyan at magtago. Ang lider ng mga umaatake ay walang iba kundi si Roman na nagsasabi sa kanyang mga tauhan na patayin si Guerrero. Si Roman at ang kanyang mga tauhan ay walang habas na bumabaril patungo sa direksyon ng grupo. Ngunit ang grupo ay mapalad na nakahanap ng taguan. Nang magreload ang kalaban, gumanti sila ng putok at napatay ang lahat at natamaan din si Roman. Sa kabila ng kanyang sugat, nagawa ni Roman na maghagis ng granada at barilin ang mga gulong ng sasakyan bago tumawag kay Urias para humingi ng tulong. Sa oras na mahanap siya ng team, naubusan na ng dugo si Roman at namatay pagkalipas ng ilang sandali. Nahanap ni Guerrero ang cellphone ni Roman at kinuha ito, at nalaman ng koponan mula kay Guerrero na si Roman ay kapatid ni Urias, at inisip na hindi ito titigil upang makaganti. Napagtanto ang panganib at dahil walang silbi ang mga sasakyan, nagpasya silang tumakas sa gubat para sa pagkakataong mabuhay. Nang dumating si Urias sa pinangyarihan at nakita na napatay si Roman ni Guerrero, nagalit siya at inutusan ang lahat ng kanyang mga tauhan na tugisin ang Special Force. Inutusan niya ang isa sa kanyang mga tinyente, si La Cobra, na pamunuan ang lahat at sundan sila sa kakahuyan. Nang tanungin ni La Cobra kung paano niya nalaman kung nasaan sila, iniabot niya sa kanya ang G P S tracker ni Guerrero. Samantala, pagkatapos maglakad ng ilang milya, ang grupo ay nagpahinga sa tabi ng isang kalapit na sapa ng ilang sandali. Habang nakaupo sila, napansin ni Toro na inilipat ni Polo ang kanyang relo mula sa kaliwa papunta sa kanyang kanan. Nang tanungin siya ni Toro tungkol dito, sinabi ni Polo na nakakatulong ito sa pagkalabit ng gatilyo.
Nakipag-ugnayan si Guerrero sa kanilang headquarters tungkol sa nangyari at humingi ng agarang tulong, ngunit hindi niya maibigay ang eksaktong lokasyon nila. Maya-maya, nakita nila sila Cobra at ang kanyang grupo na paparating at tinumba agad ni Polo ang dalawa. Gayunpaman, ang mga kalaban ay nakahanap ng taguan at gumanti ng putok at napilitan silang tumakbo. Nang makakita sila ng kuweba, pumasok sa loob sina Combo, Toro at Tank, habang sina Polo at Guerrero ay mananatili sa labas upang likuran ang mga kalaban. Pagdaan ni La Cobra sa lugar, pinabagsak ni Polo at Guerrero ang ilan sa kanila at napilitan na umatras sila Cobra, at ang iba ay pumasok sa kuweba na humantong sa isang bakbakan sa loob. Habang sina Guerrero at Polo ay walang magawa kundi ang manood mula sa labas. Nang subukan nilang lumapit upang tumulong, si Polo ay nabaril sa braso nila Cobra na agad na tumakas. Sa kabutihang palad, buhay ang kanilang grupo, ngunit nasugatan si Tank sa tainga. Agad na inasikaso ni Combo ang sugat ni Polo at kinauterize ang sugat ni Tank. Pagkatapos nito, napagtanto ni Guerrero na maaring na-track sila sa pamamagitan ng kanilang mga cellphone at nagpasya silang itapon ito. Pagkatapos ay kinuha nila ang mga gamit ng kalaban at naghanda na umalis. Samantala, nakasalubong nila Cobra si Urias, na ngayon ay kasama ang dose-dose ng mga tauhan, at nakita na si Guerrero at ang kanyang grupo ay ilang minuto lang ang layo. Pagdating nila sa lokasyon, nakita nila ang sarili nilang mga tauhan na nakahandusay sa lupa. Samantala matapos ang ilang oras na pagtakbo ang grupo ay nagpahinga ng ilang sandali at tiningnan ni Combo ang mga sugatang kasama. Sa kabilang banda, si Guerrero, na hawak ang cellphone ni Roman, ay nakita ang video recording ng pagkikita nina Arvezo at Urias. Dito ay nalaman nila kung sino ang traidor at nagpasyang dalhin ang ebidensya sa malapit na headquarters agad-agad. Hindi nagtagal, nakita nila ang isang bahay sa gitna ng bundok at kumbinsidong isa ito sa mga taguan ni Urias nang makita ang mga armadong lalaki na nagbabantay dito. Nagpasya silang pasukin ang bahay at itinumba ang mga tauhan ni Urias, ngunit natuklasan nila si Lucia at Carla sa loob na ginawang pulutan. Sinuri sila ni Combo sa mga pinsala habang ang iba ay nakahanap ng matataas na kalibre ng baril. Nagpasya si Guerrero at ang kanyang grupo na hindi ligtas na manatili, kaya naghanda silang umalis na kasama sina Carla at Lucia. Tinulungan ni Polo si Carla na magsuot ng bulletproof vest at sinabi sa kanya na nagliligtas ito ng buhay sa lahat ng oras. Nang matapos sila ay madilim na at paglabas nila ng bahay, hindi nila namalayan na nakaabang na sa labas sila Urias at agad silang pinagbabaril at nabaril si Carla sa dibdib, tinamaan din si Polo sa hita at napilitan silang umatras pabalik sa loob ng bahay. Sa kabutihang palad, buhay si Carla dahil iniligtas siya ng vest mula sa bala, ngunit si Polo ay nasugatan ng husto at maraming dugo ang nawawala. Sinuri ni Combo ang likod ng bahay at napagtanto na napalibutan na sila ng mga kalaban. Ang grupo ay tinutumba ang mga kalaban na susubok na lumapit sa bahay, ngunit iniisip ni Guerrero na hindi nila kayang pigilan ang mga ito ng matagal dahil sila ay napakarami. Sa pagkakataong ito, nagpasya sina Lucia at Carla na tumulong sa grupo na labanan ang kalaban at dumampot ng mga baril.
Mabilis silang tinuruan ni Guerrero kung paano gamitin ng tama ang mga baril at naghanda ang mga babae na lumaban. Nang tanungin nila si Guerrero kung makakalabas ba sila ng buhay, kinumbinsi sila ni Guerrero na hangga't magkakasama silang lalaban, maaari silang mabuhay. Pinalitan ni Tank si Combo para bantayan ang likod bahay upang maasikaso niya ang sugat ni Polo, at agad na tinali ni Combo ang binti ni Polo upang mapigilan ang labis na pagkawala ng dugo at matagumpay na nagawa ito. Nang muli silang tumingin sa labas, si Urias at ang kanyang mga tauhan ay naghahanda ng machine gun para durugin ang bahay, na nag-udyok sa grupo na humanap agad ng mapagkukublihan. Ang mga kalaban ay nagsimulang magpaputok sa bahay, ngunit sa kabutihan ay wala ni isa sa grupo ang napatay o natamaan ng bala. Nang magreload ang mga kalaban, gumanti sila ng putok at napatay ang karamihan sa kanila. Ngunit naubusan ng bala si Tank at dinalhan siya ni Carla. Ngunit nang malapit na siyang magreload, nakita niya sila Cobra at iba pa, na papalabas sa isang underground tunnel, kaya tumalon si Tank na may hawak na granada at sumabog. Habang si Carla ay tumakbo pabalik sa loob. Pinuntahan ng grupo si Tank at nakumpirma na siya ay patay na, at nagpasya si Guerrero na lumabas at labanan ang iba, ngunit sa sandaling lumabas sila, si Polo ay nabaril at agad namatay. Nagawa nilang itumba ang lahat ng mga tauhan ni Urias, habang si Urias ay naubusan ng mga bala at nagtatago sa likod ng tumpok ng troso. Napagtanto na si Urias ay nag-iisa na lamang, pinilit nila siyang sumuko, at bagaman gusto ng tudasin ni Combo at Toro si Urias sa kinatatayuan niya, ay pinigilan sila ni Guerrero. Dito ay hinamon ni Urias si Guerrero sa isang duel at tinanggap ito ni Guerrero. Nagawa siyang tamaan ni Urias ng ilang beses, ngunit mas malakas ang mga bitaw ni Guerrero, kaya naglabas ng kutsilyo si Urias, ngunit nilabanan siya ni Guerrero gamit ang kanyang mga kamay, binali ang kanyang mga braso at binti, at pinabagsak siya. Nang bumagsak si Urias sa lupa, sinabi ni Guerrero kay Urias na hindi siya karapat-dapat sa mabilis at madaling kamatayan. Sa halip, inihayag ni Guerrero na ang Special Force ay may inihanda para sa kanya sa bilangguan na katumbas ng impyerno bago siya pinatulo. Ang grupo, kasama sina Lucia at Carla, ay nagtipon sa tabi ng katawan ni Polo at nagluksa sa pagkamatay niya at ni Tang. Pagsapit ng madaling araw, dumating ang rescue team at umalis sila sa lugar sakay ng helicopter habang nag-iisip na maswerte silang nakaligtas sa labanan. Kung nagustuhan mo ang aking recap, paki-like naman ng video at subscribe ka na rin. Kung may tanong o suggestions ka, ay mag-iwan ka lang ng comment. Maraming salamat!